Kababayan. Libo-libong pulis ang dineployed. Ito, mga kababayan ha, pakinggan ninyo. Libo-libong pulis ang dineployed according dito sa balita, no, ng wait lang. O, ito, People's Tonight. O, People's Tonight na balita. Sabi dito kay PNP Chief Marbil. O, PNP Chief General Rommel Marbil see more police personnel will be actively patrolling areas nationwide to ensure safety of the communities. Safe po tayong lahat. Maniwala ba kayo na for safety of communities ba ito? Kasi naalala ko dati, isang batalyong pulis ang pinadeployed sa Davao, di umano. Pero hinuli si Digong sa NAIA. Bakit nga ba nagpa-deployed? Kasi hindi po ba ang ICC at ang Interpol ay nasa Pilipinas na? Hindi po ba totoo ang sinabi ni Bato? Bakit ka ura-uradang magdi-deployed ng pulis kung wala kang, di ba? Dapat noon pa yan ginagawa. At saka para sa akin, mga kababayan, immune na ako sa mga ganyang balita. Di ba? Immune na ako sa mga balita na ganyan. Nagdi-deployed, bakit? Biruin nyo ha, nagdi-deployed ka ng 1,000 pulis? Para saan? Sa kabila ng ilang-ilang daang krimen, road rage, di ba? May saksakan dito, may minasakir doon, may pinatay dito, may pinatay doon. Tapos ngayon ka mag-deployed. So ibig sabihin, hindi lang yan basta-bastang deployed. Point of view ko lang to ha. Huwag kayo magalit sa akin, mga kapulisan. Kasi ako po, naisip ko na kasi yan noon. Nag-deployed ng pulis sa Davao City Airport. 1,000 pulis din. Yun pala, hinuli si Digong. Baka naman yung pag-deployed na yan, sa mga pier na yan nag-aabang at sa mga <laughs> airport para hindi makatakas si Bato. Nako mga kababayan. Di ba? Oo. Baka naman, kakaibang deployed yan. Tactics ulit yan, sabi ni Ma'am Maria P. Paliso. Dapat ihiwalay ang Visayas, ang Mindanao sa Luzon. E di ihiwalay mo kung gusto mo. Oo, bakit? Much better nga ihiwalay ang Mindanao at Visayas sa Luzon. Eh bakit? Ang daming DDS dyan. Oo, tignan ninyo. Oh, yung mga DDS sa Visayas na galit kay Gwen Garcia, yun pa yung unang bumili sa bigas na tag 20.
Oh, sino bang nakaisip sa 20 pesos na kilo ng bigas? Diba una, ang mga gobernadores ng Cebu? Tapos hindi sila binoto kasi puro DDS pala dyan. Pero yung mga DDS sa Cebu na galit kay Gwen Garcia, yun pa yung unang bumili ng bigas na tag 20. Tapos sa Mindanao, oh, tignan nyo. Binoto ninyo na isang mayor, pero nung binaha kayo, walang mayor nagpapakita. Sa bagay, immune na kayo sa ganyan. Wala na kaming magawa. Diba? Ah, biruin ninyo ha. Libo-libong pulis ang dineploy. Oh, according sa People's Tonight. Oh. Ngayon mga kababayan, hindi nga ba ito kadahilanan na meron na namang aarestuhin na, oh, like, like, like po tayo mga kababayan, ipantay po natin yung like. Oh, Sir Joel, maraming salamat. Oh, don't compromise the police operation. Ako wala naman akong problema. Oh, kung ano man ang operation ng pulis. Ang sa akin lang kasi, naninibago ako eh. Na which is totoo naman po. Mga kapulisan, huwag po kayo magalit sa akin. Alam niyo kung bakit ha? Real talk lang. Sa totoo lang tayo. Huwag kayong magalit. Sa ilang araw na binabalita, ilang buwan patayan dito, krimen dito, krimen doon, ba't hindi kayo nag-deploy ng libo-libong pulis? Bakit na kung saan ngayon marami nang namatay, marami nang na disgrasyang mga dahil sa mga bobo, di ba? Bakit hindi kayo nag-deploy noon? Bakit ngayon lang? Hindi ba another tactic? Di ba? Kami mga Pilipino, pabor sa amin yan, mag-deploy kayo para sa ika-safety ng ating bansa. Sige, mag-deploy kayo ng isang ano dyan, isang batalyong pulis. Pero dapat tuloy-tuloy yan. Walang suko ang deployed. Kasi kung nakaraan, may nabalitaan ako doon sa Antipolo, nagbarilan yung mga ano, tapos yung may minasaker, may pinatay, may akyat bahay, meron pa ngang hinold up sa pawn shop dun sa may Caloocan. Di ba? Ah. Ngayon, mga kababayan. Di ba? Oh. Mga kababayan, sabi ko sa inyo, itong libo-libong pulis na dineployed ngayon, hindi lang, para sa akin, hindi talaga yan nag-deployed para sa ano. Kasi kung i-deployed man yung libo-libo na yan, tuloy-tuloy nyo na. Baka pag after next week yan, wala na naman yung libo-libong deployment na yan. Oh, tapos magulat na lang kami after 3 days, hinuli na si Bato. Nagulat na lang kami after 3 days, hinuli na si Danao. Di ba? Nagulat na lang kami after 3 days, hinuli na si, ano, sino yung pulis? Si Albayalde. Si Bong Go, si Sara. Oh, abangan. <laughs> Abangan, mga kababayan. Ako, hindi ako kumakalaban sa mga pulis. Ha. Nagtaka lang ako. Siyempre, natural, this is a freedom of speech. May karapatan akong magtaka at may karapatan akong magsabi.
Bakit ngayon nyo lang naisip mag-deploy ng libo-libo kung saan marami ng krimen na nangyayari? Actually, ako, ito hindi ako DDS. Pero alam nyo ba, ultimo nagpagupit ako sa salon. Alam nyo ang sabi, pag, di ba nagpagupit ako sa salon hapon. Oh, anong sabi ng mga barbero doon sa pinagupitan natin? Yung may hinold up na pawn shop, ang sabi ng mga barbero, dati kay Duterte walang ganyan. Takot ang tao. Bakit ngayon kaya-kaya ng mga tao gumawa ng ganyan? Hindi na natatakot. May holdapan dito. Pawn shop mismo pinasok. Kaya ang reaksyon ng mga barbero, mas maganda pa rin pala talaga kay Digong. O, kaya ngayon, hindi nyo rin ako masisi kung bakit nag-react ako, bakit ngayon lang kayo nag-deploy ng ganyan? Na kung saan marami ng krimen na nangyayari. Hindi ba dahil nandiyan na ang Interpol at ICC? Nagtatanong lang po. Yeah? Nagtatanong lang. Oo. Hindi ako against sa inyo, pero naninibago lang. Pero hindi naman sa naninibago ako, ganyan din kasi yung ginagawa nung hinuli si Digong. <laughs> Di ba? Hindi ako nakikipaglaban sa pulis. Nagtaka lang. Di ba? Sana tuloy-tuloy na yung deployment na yan. Yung hanggang sa matapos yung termino ni Marcos. Di ba? Oh, hindi yung baka isang linggo lang deployment na yun, another linggo wala na. Kasi nahuli na si Bato. <laughs> Eh, pero para sa akin na, good luck, DDS. Good luck, Bato. Ah? Good luck, Bong Go. Good luck, Sara. And good luck sa iba pang siyam na may warrant. La, hala ka, mga kababayan. Kaya ba siguro si Bato pumunta ng Europe at susunod si Sara? Halo, tigil-tigilan nyo yan. Bakit si Sara lilipad ngayon, 27? Oh, tapos si Bato lumipad na din. Oo. Hala. Hala ka, Diyos ko. Hala. Diyos ko, mga kababayan. Naku. Eto na. Hulihin nyo na lahat. Oo. Gawin nyo ng 10,000 yung deployed, hindi lang 1,000. 10,000 para sabay-sabay na yan. 'Di ba? Oh, eto, mga kababayan. Oh, speaking. Mga kababayan, speaking. Bong Revilla. Hello, mga kababayan. Bong Revilla, may kakasuhang mga vlogger. DDS vlogger na naman ba to? <laughs>